Hello pala sa lahat. Maraming nagtatanong kung ano yung Jerjer sa Saudi. So, ito pala yung Jerjer sa Saudi. Pero sa Pinas, iba naman yung meaning niya. So, dito sa Saudi, yung Jerjer niya, ano siya, panghalo sa salata. So, pwede siya itong kainin. So, ito yung hitsura niya. Yan. Yung hitsura niya, yung Jerjer niya. Sa atin naman kasi sa Pinas, iba yung meaning niya, diba? Pero dito, kinakain siya. Tingnan nyo maigi kung ano ang hitsura niya. So, ito, ano siya, pwede siyang ihalo sa mga sasalata na ginagawa. Pwede din siyang kainin siya na siya lang, ito lang mag-isa lang. So, yung iba kinakain din nila hanggang dito. Pero yung pag ako ang kumain nito ay dito lang siya. Ito lang. Ito lang ang kakainin ko, dahon lang.
Tapos, ito ay masarap siya pag ano, pag yung kanin mo ay biryani, yung parang ano, may kulay. May kulay na bigas. Masarap ito siya kasama. Pero pag puti yung kanin mo, hindi siya masarap. Minsan ano lang din. Nasa sa inyo na din kasi kung ano ang trip nyo. Diba? Pero ito talaga siya. Yan talaga siya. So, ito yung hitsura niya sa ano, sa hindi alam kung ano talaga ang hitsura ng Jerjer nila dito sa Saudi. Jerjer nila dito sa Saudi is nakakain siya. So, ito yung hitsura niya. Sa mga taong ano, hindi pa alam kung ano talaga. Kasi marami na tayong naririnig about Jerjer, kumbaga. So, iba ang meaning sa atin sa Pinas, yung Jerjer. So, yung ano naman, Jerjer naman dito sa ano, sa Middle East. So, nakakain siya. Oh. So, yan yung hitsura niya. Diba? So, yan lang yung info ko about sa ano, sa Jerjer na yan. Ang lasa nito ay may mapait-pait na ewan ko, hindi ko ma-explain yung lasa niya. Pero masarap siya pag nasanay ka ng kumain nito. Sobrang sarap niya. So, yan lang siya. Kaya pag ano, kayo na first timer na marinig nyo yung ano na yan, matatawa kayo na iba, di ba? Pero yan talaga siya. Katulad din ako sa inyo dati na ano, ganyan, na yung first time kong narinig ay parang ano, 'di ba? Oh, pero pag ano pala, malaman mo kung ano palang meaning niya, kaya masasanay ka na din. So, yan lang yun. Sige. Salamat, salamat. Yan lang yung ano ko, masishare ko sa inyo. Ingat-ingat ang lahat. Bye-bye. Ingat.